Hi guys, welcome to my YouTube channel. Pupunta kami dun sa manguha kami ng papaya, guys. <laughs> Hindi pa nga kami nakakuha ng papaya, guys. <laughs> Yung kasama ko, guys. <laughs> Gapiyang-piyang. Mabuyagan man tayo nito. <laughs> Ah, wait lang, may rambutan isa oh. Yes, may nakita ko, guys, hinog isa. Ayaw pa makuha. Tara, manguha tayo ng papaya, guys. Tsaka dahon ng sili. Kasi magkakatay kami ng manok. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Aray ko. <laughs> Hindi pa nga nakakuha ng gulay, napilay na, guys. <laughs> Napilay na yung kasama ko, guys. Op, huwag ka manulak. Maglalakad, ay, maglalakad ako. Ang tanim nila, guys, sitaw. Tabi-tabi. Ang bigat ng ano ko, bota. Yung papaya, guys, oh. Mabasa yung damo kasi maulan dito. Meron dito silang ano, ng kape. Oh, kape, guys. Ang daming bunga, oh, kape. Yan, kape, dami. Aray ko. Bigat ng ano ko. Yan, oh. May papaya din dun, oh. Ang taas ng nyug nila, guys, oh. Papaya. Ayan, papaya, daming papaya. Maingay yung kuliglig. Kuliglig daw, kuliglig. Pwede na yun. Gataan sana, no? Masarap. Ginataan na papaya. Ayan ang manok. Kilala niyo itong halaman to, guys, oh. Ayan. Kuliglig. Ito, tunugan na sila, guys, kasi hapon na. Hapon na kasi. Kaya yan.
Ang dami ng sili guys, daming sili. Daming sili oh. Yan. Daming sili. Yan. Daming sili. Ano? Puno. Okay na to.
Meron na.
Daming bunga ng papaya. Maliliit.
Marami pa dun oh.
Maliliit pa. Pwede na siya gulayin. Tutubo pa rin yan. Tahimik dito guys, tahimik. Daming gabi guys. Oh. Yan. Marami din pa ditong sili. Yan, sili. Kain natin. Kain natin yung sili. Yung sili. Okay na to? Ha? Yung papaya mo guys. Oh. Sili. Magkakatay kami ng manok. Native na manok.
Dahon, dahon pa.
Saan? Nang?
Dahon.
Nang? Malunggay na lang? Langka, walang bunga. May uwak guys, may uwak.
Hapon na, guys. Mag-aalas 6 na. Talbos kamote dami. Balik na tayo, guys. Balik na tayo, balik. Nandito lang, guys. Thank you for watching. Bye bye.